Nakita niya na kung uli umano ko rito. Diyos ko, dami namin ako basura pa after ng umulan.
Dami ang basura talaga. Oh. Konti lang naman basura ngayon, oh.
Ayun, mga ganitong klase pa.
Dito talaga lugar dito na pababa yung ano, dito tambak lahat, maraming basura.
Oo. Dito yung pinaka low tide.
Yan, mga Guardian Brotherhood. Naglilinis sila ngayon, no. Clearing operation. Taga ano sila, taga Cavite. Yan. Yan mga bro. Mga guardian galing Cavite. Chapter Cavite. Yan. International. Ako naman guardian PGBI. Dragon Boat.
Ay, iba-iba pala rin yan, no?
PGBI ako. Philippine Guardian International naman sila. Pero parehas lang yun.
Ito yata yung mahawak sa ano yun. Di ba coach kanina?
Ay bro.
Ano pangalan ng ano? Nung pinaka-hepe niya? Pinaka-head niya?
Ito mga idol, good morning mga idol, good morning. Dito tayo ngayon sa Dolomite. Naga-duty tayo ngayon. Ito, nag-iikot kami, nagro-roving kami dito sa Dolomite.
Pinaka-coach kanina.
Yan. Dito sa Manila Bay. Yan mga idol.
Ano yung sa army rin siya?
Magpapatuloy natin ating video mga idol. Paki-like, paki-share, paki-subscribe sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan TV. Paki-pindot sa notification bell. Yan. Thank you mga idol, mga OFW dyan. Good morning. Panood ninyo ang aking video. Dito tayo sa Dolomite, Manila. Yan.
Kaya nga po eh. Mga picture na mamaya eh.
Good morning po.
Medyo against the lights lang eh.
Bro.
<laughs>
Yan mga kabro ko guardian. Dito, naglilinis. Chapter bro, Cavite bro, ano?
Opo.
Cavite.
National po. Meron din po kami ano.
Kami, PGBI.
PDB po.
Oo. Binondo, Manila. Clearing operation pala ninyo ngayon.
Opo. Na-approve lang kami nakaraang linggo kaya <laughs> ngayon ang ano namin eh.
Yan po. Yan po ang mga Guardian Brotherhood. Yan, Dolomite. Walang kabasura-basura. Malinaw ang tubig. Walang alon. Yan.
Paki-support po sa aking YouTube channel, Jerry Bantilan TV. Para po, yan. Ito kabady ko. Philippines Worldwide Environmental Ranger. Yan. Kami po ang mga ranger ng dolomite. Yan, lino-lino ang dagat. Sobrang init. Mamaya-maya hapon, uulan. Yan, mga guardian. Ang lino ng dagat, walang kalon-alon.
Saan ang dala noon? Ng basura doon? Doon sa ano?
Paano,
Ito mga idol.
Sa ano ito? Army
Ha?
Ayan.
na kayo natin?
Hmm?
Sa Army rin ko?
Hindi.
Ah? Sino yung ano yun, sir? Sino yung pinaka-head dyan?
Akong head.
Ay, ikaw ba?
Oo.
Pero sabi sir, sa Army ko kayo?
Kami,
Ha? Hindi, sa ano lang, kasi nasa munisipyo ako eh.
reserve.
Ah, City Hall.
Sa Parañaque.
Munisipyo ka.
Marami akong membro ng ARMY.
Oo.
Mm.
Isa pa.
Kami naman dito, bro, dito kami hawak naman sa ano, dolomite. Kami mga Philippines ano, Guardian, Philippine Guardian, Philippine ano, Worldwide Ranger, Environmental Ranger.
Ah, kayo may hawak dito, no? Oo, reservist?
Hindi.
Yes, sir. Service din.
Parang reservist din, mga military din, pero sa under kami ng DENR.
Ah, oo.
Kasi under ng DENR, sir.
Mm. Mm. May mga ano tayo, may mga member tayo, police, yung mga reservist.
Ako guardian din ako, PGBI ako.
Hmm. PGBI ka.
Tondo chapter namin.
Mayroon ako sa Tondo ah. Kaya lang, medyo naiwanan ko na yan lugar na yan. Sa Tondo.
Usap natin yung leader.
DCW5, di ba mayroon doon?
Alin?
Sa Tondo?
Oh, meron sa Tondo.
DCW5.
Merong Luz Miminda. Iba-ibang namang grupo.
Marami na kasi tayong ano eh, tinatawag na
Oh, marami tayong kumbaga sanga-sanga na.
Buti sir, nahihayat niyo yung mga member niyo.
oo. Hmm.
Mapagtulungan sa ano.
Kasi ito yung presidente ko sa Trias.
Ganda ng project niyo ngayon eh.
Trias Cavite.
Oo. CNF.
Gano'n naman talaga tayo mga guardian grupo, kung kahit anong grupo, unang makatulong lang tayo.
Mm. Kahit wala tayong sweldo.
Makatulong lang tayo sa gobyerno, sa environment.
Komunidad, oo. Mm.
Oo.
Kaya kailangan din nasa government ka rin.
Oo.
Kagaya natin, kailangan nasa government tayo para madali tayo rin makakuha ng suporta sa kanila.
Gaya sa amin, government.
Mm.
Sa inyo, sa atin, mga guardian, brotherhood, parang convert rin tayo sa gobyerno.
Oo, kasi yun naman ang inaanoan natin eh, tinutulungan eh,
Oo, at natin makatulong.
Oo.
gobyerno eh.
Gobyerno.
Mm.
Kumbaga nakikisa.
Nakaano naman sa batas natin yan. Sa atin, oo, sa atin alituntunin, nakaano yan, nakalagay.
Kumbaga nakikisa lang tayo ng gobyerno. Nalagay.
Dami. Sir, nasa ilan kayo ngayon, sir?
Ayan.
Hmm?
Nasa ilan yun? Ilang
Dami, dami, dami pala niyo bro.
Hindi ko alam kung ilan kasi nandun yung ano eh, yung ano namin, yung master list.
Ayan, dami nila mga guardian, no?
Luzon, Visayas, Mindanao hawak ko.
Ganun, sir.
Oo.
Ayos.
Meron tayong Mindanao. Eh, siyempre, hindi mo makarating yan dito.
International naman eh.
International lang. 2008, tinayo ko ang organisasyon dito sa Parañaque.
Maganda talaga bro, active.
Oo.
Kami PGBI dyan. Hindi na kami active sa Tondo kasi napatay ng iba, umuwi na probinsya ng iba, chairman namin patay na.
Alam mo kasi, hindi naman natin maiwasan yan eh. Ang iba naman, nag-ambisyon.
Wala. Watak-watak.
Lilipat sa iba.
Oh, nag-adapt.
Walang magawa.
Parang lumipas, sir, na mga Eagles na rin ganun.
Nag-adapt.
Ha?
Parang mga Eagles, ganun. May mga Eagles na rin, sir.
Oo.
Nagpapa-adapt ng ano.
Ang Eagles, ngayon lang yan, kay Duterte yan eh.
Ngayon lang yan.
Pati yung
Matagal na yan, pero ngayon lang sumikat yan.
Ngayon nasibigat yan eh.
pati reservice eh.
Ngayon lang sumikat yan. Yung Eagles, tagal na yan kaso hindi sumikat dati.
Hindi naman talaga ang Eagles, ano, kumbaga sa tatagal. Di tatagal yan kasi ang membership nila nasa 20,000 eh.
Oh.
Diba?
Hindi ka tulad ng ano.
20,000 ang ano nila dyan. Eh sa atin, magkano lang sa guardians natin?
Wala.
500. Yan, 500, kasama na lahat yan, pati Guardians Wine. Pag nagbabasbas, di ba?
500 tapos tuwing meeting mayroong 200, 100.
Hindi, 20 lang ang ano, 20 lang ano namin.
Ambag-ambag. Sa amin 100 eh.
Ah, nasa ano kasi yan eh, pamunuan eh.
Pundo, oo.
Kung papayag sila ng ganun o okay sila ng ganun, sa amin naman 20 lang yung monthly dues.
So ako kasi watak-watak na kami doon Philippine ano, PGBI. Nag-convert kami dito sa chairman na ano, fighter.
Okay.
Manila Guardian. Ngayon convert ako doon kasi.
Nire-recruit nga rin ako dyan sa Guardian, sir.
Ha?
Bago yun ano? Bago yung Manila Guardians o
Bago lang, oh, bago lang.
Dami, sir.
Pero active, active kami doon.
Dami na.
yung sa akin, since ano yan, 2005, tapos sumunod yung amin.
Mga bro, sis.
Ang una-una talagang tumayo dito sa amin, wala na, patay na, 2005.
Sis.
Tapos ako naman, 2008.
Ah.
Yun, tinuloy-tuloy ko yan. Kasi PGBI, si Gringo yan eh. Kaya lang si Gringo naman, lalabas lang pag darating na ng... <laughs>
PGBI, GBI, Gringo yan.
Ang dami sa amin niya, sir. Halos lahat ng kasama ko sa military. Puro mga guardians. Nire-recruit na kami dyan eh. Magsipasok na kayo dahil mga ano, parang di kayo mga sundalo, sabi sa amin. <laughs>
Dati ngayon, marami akong, ano, lalo na reservice, marami akong membro.
Sa amin, sa Mindanao, nung umuwi ako nung June, lahat guardian doon active. Police, military.
Pero dati Mindanao, hindi pwede yan dyan. Di ba? Dati, kumbaga.
Tinatanong nga ako pag uwi ko, saan ka na sayang bro? Magic group lang ako bro. Civilian lang.
Good morning po. Mano po.
Ah.
Sis.
Ngayon ka lang dumating?
Okay, thank you.
Ano sasakyan papunta rito, sir? Bus.
Hmm?
Bus.
Mga motor ang iba, mga ano, hindi pa yan, kulang pa yan kung tutusin.
Ah, motor. Yung iba.
Dami, dami kayo doon eh.
Oo, eh,
Pag probinsya, buddy, pag probinsya active.
oo.
Sa Marinduque, nagpunta rin ako sa lugar ng misis ko, active sila doon.
Ang guardians.
Tuwing may ano ng barangay, nandun sila. May mga parade, active sila.
Kasi doon naman wala mapaglibangan eh. Eh dito ang dami. Dami ang paglibangan dito.
Dito sa
Masarap naman kasi may kapatiran na ganito na ano, masarap talaga.
Oo, kung gagamitin mo ang guardians ng maayos, maganda.
maganda ang patakaran.
Pero pag
Ang ibang grupo naglaloko-loko eh.
oo. Eh sa amin, di pwede yan. Yung mga mag-asawa sila dyan, di pwede sa akin yan. Bawal yan. Lalo na yung mga, ano, maraming bawal ang guardians eh. Kasi ang guardians, biblical yan.
Nasa bylaws naman, kita lang mo sa bylaws lahat.
Oo.
Nasusunod talaga yung bylaws niya, sir.
Yung ano, yung dito sa Maynila, side ng Maynila dito, hindi ako aware dyan sa mga guardian iba. Tricycle driver, basurero, pinatatak lang na nila dyan oh, sa ibang barangay na hindi man lang nag-training. Hindi pwede yan. Dati sa amin, training talaga isang araw eh.
Oo.
Simula alas 8 hanggang alas 4, alas 5 pa nga.
Dadaan ka talaga sa ano, 5 stages. 5 stages ng ano,
Takbo, jogging, push up, gulong.
bago ka ma-recognize.
Basta isang dalawang araw ako hindi nakapasok, buong katawan ko sakit.
Dati kami, matagal na ba kayo rito?
Ha?
Dito ba kayo mismo?
Oo.
Dati kami, andyan kami sa Aloha eh. Nagpupunta kami dyan eh. Nagmumotorcade pa kami, papuntang Tondo.
Oh.
Oo, may ano kasi ako sa Tondo, napabayaan ko.
May ride naman eh, may ride pa rin eh, mga guardian, ibang lugar.
Paano kayo, sir? Pero kilala pa rin kayo sa Tondo? Pag bumaba.
Kilala pa rin oo, kasi ako nagtayo dyan sa Tondo eh. Kilala pa rin ako dyan. Kaya lang, hindi ako gaanong pumupunta ron eh, dahil puta busy ako masyado. Eh kagaya ngayon, eh malapit na naman ang, alam mo naman, di ba?
Oo. Paano yun, sir?
Oo, tapos,
Ang dami na nalalapit sa inyo. Pag,
Yung mga guardian kasi panahon pa ni ano yan eh, Marcos na nagre-rebuild yung mga sundalo.
yun naman talaga, pag election, eh, unang-una nilalapitan yung mga ano eh.
Ram, Ram kay Gringo Nasan.
Ang RAM ngayon na yan. Ang Magdalo, huli na rin yan.
Diablo Squad yan eh. Wala, magluli na yan.
Banda huli na, mga sila Trillanes. Pero ang pinakaano dyan, si Abraham.
Hindi, yung Ram, matagal na yon kay Ringo Nasan yon. Di ba nung panahon nag-revolusyon, nakalagay doon sa tanker nila na Ram.
Di pa nga ano na yan, naunang Magdalo dyan.
Remove armed forces yun, eh, remove armed forces.
Naunang Magdalo dyan kay Saram. Kasi ang RAM, tapos ginawa nilang
Diablo, Diablo.
ano, ginawa nila yung RAM na, ano ba ito, party list. Ginamit ni General Lim, di ba?
Oo, yun.
Yung namatay, MMDA.
Ah, hindi yun. No, oh, wala yun. Mm.
Yung Diablo Squad pinalitan ng Guardian, Guardian.
Yun, ang Diablo Squad, ang ano talaga dyan, si Abraham.
Pinalitan ng Guardian.
Si Angaw.
Angaw. Ang angaw namin ang ano namin eh. Si Angaw.
Yun naman talaga ang yun.
Namatay na si Angaw, anak na lang rin ni Angaw.
Ayan naman talaga ang Universal Grandmaster eh, si Abraham eh. Pero ito tandaan nyo, si Abraham kahit wala na, hindi pwede palitan yan. Siya pa rin. Kaya lang, mayroong representative si Ma'am Sara, yung asawa niya.
Asawa niya.
Oo. Yun ang representative. Pero kung sasabihin Universal Grandmaster, hindi pwede palitan dahil ang usapan dito, founders eh. Ikaw ang gumawa eh, di ba? Hindi naman binubuto ng tao para maging leader ka eh. Yun, appointed yun. Kagaya ni Abraham, kaya nagtayo si Abraham ng ganito dahil doon sa Mindanao, nung magulo, hindi nila malaman kung sinong kausap nila, MPA ba o ano. Kasi pare-pares yung uniforme. Pag pumupunta sila sa mga nightclub, nakikita nila, yung iba, butas-butas ang uniforme. Nakakatakot eh. O, tapos naka, ano pa, ang sapatos pa, naka, tawag, pag hindi bota, ano, rubber shoes.
Naka Bota. Pagbota, MPA yun.
Hindi military yun.
MPA yung pagbota.
Kaya ang ginawa ni Abraham, siyempre, gabi-gabi sila, gumagawa sila ng ano eh. Meron silang password. Gabi-gabi yan.
Oo, password.
Eh, siyempre, magagaya yan balang araw. Ang ginawa nila, para hindi na sila gumawa ng ganun, nagano sila ng ano, ng karga. Ito na. Ayun, punta nila sa mga ano, kita nila may karga, sigurado yan.
Ayan po, malinaw na.
Ano yan?
Wala nang basura. Linis na.
Yun ang ginawa niya.
Pinulot na po nila ang mga guardian na taga Trias Cavite. Nandito sa Dolomite.
Pati kung magkakaisa lang ang ano, ang guardian, kaya magpanalo ng presidente yan.
Oo, dami.
Oo.
Tutusin.
Luzon, Visayas, Mindanao yan.
Sa ano rin, sa ibang ano, ginagapang din ng ano, ginagapang talaga ngayon ng mga organisasyon.
Ayan, nagbablog po tayo dito sa Dolomite na sa ating update.
Yung una-una kinakausap agad dyan, yung Founders of the President.
Ingat kayo dyan mga OFW.
Bawat Bakit ang ano? Sa ano talaga kami, sa Pasig.
Hanggang dito na lang po ang aking video at hindi natin pahabain.
Guardian kasi nasira na rin.
Ingat, bye-bye.
Nasira na. Bakit pa rin sumisira yung mga
Na ano ko sir, na ano ko sa YouTube ngayon, 2024, top 10 fraternity in the Philippines.
Paki-support po sa aking channel, Jerry Bantilan TV.
Pang number 10 na ngayon ng Guardians. Pang number 10.
Yan po,
Number 10.
Oo, sa top
pakiusap po.
Layo, no?
organization sa
Suportahan ninyo ang aking YouTube, aking channel.
Diba? Eh, sinong pinakauna?
ano pa rin, Tau Gamma.
Salamat, bye-bye, ingat. God bless.
Tau Gamma, tas Acro.